Grabe ang daming selosa. Este, fans pala ni Shaira dyan sa kantang Selos. Kita nyo naman, yung Selos Concert Tour sa Mindanao ay dinagsa talaga ng mga selosa. Mga fans pala. Nako, nakiselos ang mga ng todo yung mga fans, oh. Ah, tinaguri ang Bangsamoro Queen of Pop na si Shaira sa iba't ibang pagtatanghal dyan sa Mindanao. Dyan sa BARMM hanggang Davao, sa Zamboanga, dun sa amin, nakaano na rin daw. Oh. At nakisabay pa sa pagkanta ng Selos yung mga fans niya. Ayan ha, sa mga selosa, selosa, sa mga fans pala dyan kay Shaira, siyempre sumikat po siya ng dahil sa kantang Selos. Abangan nyo, nako hindi pa tapos. Eh baka sa susunod ay lugar nyo na. Swerte naman ng mga taga Mindanao, you know? Eh baka sunod lugar nyo na ang pagdadausan ng concert ni Shaira, ni Shaira. Kaya labas mga selosa, abangan nyo na. Mga fans pala ng Selos. Ano ba naman yan? O di ba? Tuloy-tuloy ang pagsikat ni Shaira. Yung kapwa Pinoy na bitterness dahil daw ninakaw yung kanta ni Lenka ba yun? Anong ninakaw pinagsasabi nyo? Kung ninakaw, mawawala ng kanta yun si Lenka. O tingnan nyo sa ginagawa nyo. Bumalik ang kantang Selos sa music platform at tuloy-tuloy ang pagsikat. Nasa top five yata ngayon. Baka magbiglang mag top one yan ulit. At yung ano, ang nakakalungkot eh, no? Kapwa Pinoy natin ay binabas ito si Shaira kasi hindi daw original. Eh, ang daming gumagawa niyan. Si Shaira lang talaga napansin nyo kasi sikat. Kasi sumikat. Ah, yun ang mahirap sa mga Pinoy. Sa kapwa Pinoy kasi Pinoy din naman ako. Pag may umangat, hinihila pababa. Pero yung nasa baba, hindi pinapansin. Oh, buti pa yung ano, meron akong napanood. Korea o mga ibang lahi.
Nasa ano na rin nila yan, nasa diskuhan na rin, pinapaptugtog. Meron na ring mga vlogger din na ibang lahi, sumasayaw niyan kahit hindi kayang intindihin kung anong ibig sabihin, basta sayawin lang dahil ang galing naman ng nagre-remix niyan. 'Di ba? Kahit hindi maintindihan, basta yung pagka-remix, boom talaga. Kaya salute ako dun sa D J na yan na gumawa ng remix na yan. Tapos sabayan pa ng napakagaling na, na si Shaira. Oh, sino ba namang hindi sisikat? At patuloy na sumisikat. Sinubukang pigilan ng pagkakataon, pero naibalik naman. At inikot ngayon ang Mindanao. Kaya abang-abang sa mga hindi pa napuntahan dyan. Ang swerte nyo, sana dito rin sa Metro Manila eh, no? Sus, dudumugin yan. Daming tao niyan. Hanggang dito na. Thank you. Bye-bye.